Magandang magandang hapon sa inyo guys.
Ano kaya gagawin ni Bumaba?
Ito na naman ang, ang panibagong araw sa atin.
Para sa kanya mga.
At ngayon, kakagaling lang natin sa trabaho. Uh, uwian na naman.
Kasi nabibigay naman sa akin para sa ating
Kaya ngayon, biyaheng kalsada na naman tayo. Ito, minsan, ito ang ginagawa ko.
Assassin. At Soriano naman, kay Drea.
After ng trabaho, uh, magbabiyahe tayo para may pang araw-araw tayong uh, kinikita o pang uh, finance man lang sa panggas natin araw-araw.
At Soriano naman, Soriano.
Yun nga guys, uh, ito ang ginagamit kong apps ay yung Move It. Yan, nagmo-Move It ako guys.
Para sa inyo yan, para sa amin.
Yan yung pag uh, alam natin na naubusan na tayo ng budget, yan yung isa sa mga pinangkukunan ko para hindi tayo kapusin.
Nagbibigay naman sa akin para sa ating Russell Oroquieta.
Uh, kunting tiyaga lang para hindi tayo nahihirapan sa pang-araw-araw. Yun lang naman talaga ang kailangan sa panahon ngayon. Yan guys, makikita nyo naka-open na yung apps natin. Maghihintay lang tayo ng book.
Ayan sa ating puno.
Yan, binabaybay natin yung kalsadang, kalsada ng Payatas.
Formation, para sa naman.
Papunta ng D S W D yan.
Remolino. Wala mag-cover. Para sa ating team.
Yan nga guys, uh, huminto muna tayo.
Para sa ating team.
Baka sakaling pasukan tayo ng, ng book.
Doble R. One
Ngayon kapag uh, wala tayong nakuhang book, walang pumasok sa apps natin, meron tayo isang pupuntahan na lugar.
Para sa ating verse.
Pero habang binabaybay natin yung lugar na yun na pupuntahan natin, uh, tuloy pa rin yung apps natin na naka-open.
Blue. Para sa ating verse.
Baka sakaling pasukan tayo, eh, hindi na tayo tutuloy dun sa lugar na sinasabi ko.
Kaya pamamagitan kahit anong kalagayan sa pamamagitan ng dugo ni Kristo na nagpapa, nagpapalasang sa sa akin
Yan guys, mapapansin nyo pa, panahinto ako, panahinto. Nagbabaka sakali kasi tayo na magkaroon ng, ng book. Yan.
Para sa ating entertainment, Remolino.
Kita nyo guys, uh, maliwanag pa, pero mag, uh, mag-alas sais na yan.
Donation sa Barangay Para sa ating sports, Nepomuceno.
Dito kasi sa lugar na to guys, sa uh, paghapon na, madalang na rin, madalang na lang yung pumapasok ng book dito eh, sa Payatas. Yung papuntang Cubao, kadalasan yan papuntang ano na eh, uh, mga Calabarzon na, mga Region four A na, yan.
Papuntang Rizal, yan, mga Rizal na yan kadalasan. Pero ayaw natin magbahay, magbiyahe papunta doon kasi palayo yun sa atin eh, sa uwian natin. Masyado tayo malayo doon. Yan guys, oh, ang tagal kong nag-antay dyan.
Ngayong araw.
Sa lugar na to guys, eh, dati medyo magulo pa dito eh. Pero ngayon napakaganda na yung pwesto niya. Ah, kabilaan na ng bahay, eh, puro kalsada na yan. Naayos na talaga nila yung Payatas. Yun guys, dahil wala tayong book, dito muna tayo sa sinasabi kong lugar. Yan, andito tayo sa loob ngayon. Medyo kinat ko na yung ano dyan, yung video kasi mahaba na siya masyado. Yan. Yan yung sinasabi kong lugar na pupuntahan natin. Diyan muna tayo magka, ma, magpakabisi ngayon. Yan guys, uh, tapos na yung uh, long bar natin dyan na ginagamit. Ngayon nasa ano tayo ngayon ng proseso, nasa dumbbell tayo ngayon. Yung dumbbell pala na ginagamit ko, one hundred sixty na yan, one hundred sixty pounds. Yan. Yan nga, habang nagpapahinga tayo, uh, mag ano muna tayo, bicep. Yan ang ginagawa natin. Para yung pawis eh, tuloy-tuloy na lumabas. Kita nyo guys, minsan nakakapagod din yung ginagawa ko na yan kasi uh, labindalawang oras ka sa trabaho, tapos uh, magbubuhat ka, nakakapagod din. Yan yung bagong bukas na gym sa Payatas B. Yung kasi sa una na binubuhatan ko, eh, masyadong maraming tao sa gabi. Halos hindi ka na makabuhat kasi punong-puno na siya. Hindi, halos hindi ka na makakilos. May makakasabay ka pa na boksingero, mga grappler, yan. Kaya ngayon dito tayo sa bagong bukas na gym. Medyo dito kukunti pa lang kasi hindi pa gaano kilala yung gym na to.
Itong gym na to guys, malapit na to sa Commonwealth. Yan. Yun nga guys, sa mga baguhan, uh, pag maliliit lang na gym, uh, pwede kayong magtanong sa mga datihan na dyan. Uh, tum- nagtutulong, uh, tumutulong naman sila, nagtuturo sila sa mga baguhan. Kasi ako guys, dati na talaga ako, matagal na ako nagbubuhat. Kaso nga lang, natigil ako ng ilang taon din. Kaya ngayon, uh, balik loob muna tayo.